Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tayo po ngayon ay nasa ika-4 na paksa ng ating FIC 1 series, ang pakikipaglaban sa mundo, ang pananaw ng mundo sa katotohanan. Sapagkat makita po natin na kung ano ang katuruan o pananaw ng mundo ay siyang kabaliktaran ng itinuturo ng ating Diyos at kabaliktaran ng kagustuhan ng ating Diyos. So bago po tayo dumako, gusto ko po kayong tanungin. Ano ang iyong mga pananaw o batayan pagdating sa kung ano ang tama at ano ang totoo? Maaring ito ba ay nakadepende kung paano ka pinalaki, tinuro ng iyong mga magulang, o yung tradisyon na iyong kinagisnan? O maaring ito rin ba nakabase ang iyong paniniwala kung ano ang tama at totoo sa mga taong nasa paligid mo? O dahil din ba ito sa takbo ng iyong emosyon? Kung anong nararamdaman mong tama at totoo, ito na yon. So tingnan po natin kung ano ang sinasabi ng Biblia patungkol dito. Ayon po sa mga taga-Kolosas 3:5-7, kaya't dapat nang mawala sa inyo ang pagnanasang makalaman, ang pakikiapid, kahalayan, mahalay na simbuyo ng damdamin, masasamang nasa, at ang kasakiman na isang uri ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. Dahil sa mga ito, tatanggap ng parusa ng Diyos ang mga taong ayaw magpasakop sa Kanya. Kayo man ay namuhay din ayon sa mga pitang iyon, nang kayo ay pinaghaharian pa ng mga ito. Makikita po natin, no, kung ano yung pinaniniwalaan natin, kung ano yung tinatanggap nating tama at totoo, iyon yung ating ipinapamuhay. Tama po ba? Sapagkat hindi mo kaya, hindi natin kayang ipamuhay ang isang bagay na hindi natin pinaniniwalaang totoo o tama. At sinasabi po dito sa Kolosas na kung tayo ay namumuhay, no, ayon sa pagnanasang makalaman, ito po ay ayon sa makamundong pag-iisip o pananaw. Ang pakikiapid, ang kahalayan o mga mahalay na simbuyo ng damdamin, masasamang nasa, at ang kasakiman. Maaring ang pagtingin natin dito ay maaring isa lang o mas maliit na kasalanan na aking ginagawa kumpara dito. Ngunit kung ating uunawain po, ang sinasabi dito, kung tayo po ay namumuhay sa kasalanan, tayo rin po ay tatanggap ng parusa ng Diyos. At sinabi po dito, no, salamat sa Diyos at nandito tayo ngayon, tayo ay dating namuhay doon. At tayo po nandito upang patuloy na lumago. Tayo po ba talaga ay tapos na sa pamumuhay na makasalanan?
Kaya kailangan po nating maintindihan, no, ang pamumuhay na makasalanan o yung sinasabi ritong pagnanasang makalaman, yun po yung pamumuhay o pananaw pagdating sa mundo. Unahin ang sarili, maging makasarili, unahin mo ang gusto mo, nararamdaman mo, kaysa sa tama sa harapan ng Diyos. Ngunit ano po ba ang sinasabi ng Biblia para natin maipamuhay yung o maisabuhay yung pananaw na ayon naman sa harapan ng Diyos, kung ano ang tunay na tama at totoo? Sabi po rito sa Roma 12:2, huwag kayong makiayon sa takbong ng mundong ito. Mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap sa nakalooban niya. Sa dami po ng mga tao na maaaring magdikta, magturo sa atin, na pahalagahan ang sarili higit sa lahat. Unahin ang nararamdaman kaysa sa katotohanan. Malinaw po ang sinasabi rito na huwag tayong makiayon sa takbo ng mundong ito. At upang hindi tayo makaayon, mag-umpisa po tayo sa pagbabago ng ating pag-iisip. Pagbabago ng pag-iisip patungkol sa ano ba ang tunay na katotohanan o totoo. Hindi yung nakadepende lang sa mga tao sa paligid natin o yung ating mga experience o yung ating emosyon. Ngunit kung ano po, no, yung sinasabi ritong kalooban ng Diyos. Kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban niya. Malinaw po, no? Ganap na kalooban niya. Hindi po kalooban natin. Ngayon, paano po tayo magbabago ng ating pag-iisip? Kanino po tayo ngayon susunod? Kanino tayo gagaya kung hindi tama yung mga nakagisnan na katotohanan ating pinaniwalaan noon? Ayon po dito sa Kolosas 3:16, ang salita ni Kristo'y hayaan ninyong lubusang manatili sa inyong puso. Turuan ninyo at paalalahanan ng isa't isa ng may buong karunungan. Malinaw po sinasabi rito na ang salita ni Kristo. Saan po natin ito makikita? Sa Biblia. Kaya po tayo tinuruan magdebosyon, kaya po tayo tinuruan magbasa ng Biblia. No? Sabi rito, hayaan ninyong lubusang manatili sa inyong puso. No, lumago tayo sa relasyon natin sa ating Panginoon habang ating inaaral ang kanyang salita at habang lumalago tayo sa panalangin.
At turuan ninyo at paalalahanan ang isa't isa ng may buong karunungan. Kaya napakahalaga po meron tayong accountability partner. O kaya may mga Bible study leader po tayo na nagtuturo sa atin kung paano magkaroon ng tamang relasyon at pananampalataya sa ating Panginoon. At sinasabi, bakit si Jesus? Sabi po sa Juan 4:16, sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makararating sa Ama kung hindi sa pamamagitan ko." Si Jesus po ang tunay na basihan o pamantayan kung ano po ang totoo, sapagkat siya po ang katotohanan. At yun lamang po, sumainyo nawa ang kagandahang loob ng ating Panginoong Hesukristo.